Hello? Meron tayong client call, flickering lights. So, yan, bababa tayo at titingnan natin kung ano magagawa. Eto, papasok tayo. Pero kukunin lang muna natin yung ating tester at saka konting screwdriver. So, yan. Pag may client call kayo, eh, pangatawanan nyo na yung itsurang pagiging electrician. Either magpa silk screen kayo ng t-shirt na nakatatak yung brand ng inyong kumpanya o yung, yung pangalan na gusto mong i-establish, o kaya eh mag-uniforme ka. Ito ang findings natin sa flickering lights. Eh ang nangyari, yung dalawang split type kinabit dito sa tag isang twenty amperes na may kasama pang mga ibang appliance at saka ilaw. So, tinanggal ko. Medyo na-compromise na, nagiinit. Bibili tayo ng kapalit. Titingnan natin kung pag pinalitan natin ito, hindi na mag-iinit o okay na. Yan, oh. Okay? So, ang sistema na to ay one twenty volts. So, ito one twenty, eh yun ang neutral, oh. So, nakakabit doon ang neutral. So, neutral wire, puro puti. Tapos black, red. Yan ang ating line one, line two. Okay? So, bibili muna tayo ng breaker. Papalitan natin. Meanwhile, ite-tape ko yung ating binaklas para hindi tayo makadisgrasya. Hindi ko na naipakita sa inyo. Ito, napalitan na namin ng bago, oh. Kita naman eh, na bagong bago eh. twenty tsaka twenty. Tandem. Uh, line one to neutral, line, line two to neutral. Dalawang aircon, bale. Ito yung pinag-alisan, oh, oh, nasunog, oh. Matagal na. Eh, kasi, ito, nung ikabit yung dalawang split type air conditioner, kinabit lang dun sa existing na ng linya. Eh, may kasama mga ilaw ito, tsaka ibang magagaan na appliances. Pwede naman. Yun lang. Eh, ang bahay. Uh, matagal na to. Kailan ba to? Yung bahay? nineteen eighty-eight. nineteen eighty-eight. So, ito, nineteen eighty-eight pa. Matanda na. Kasing edad ko na itong mga to. Bibigay na talaga to. Eh, nakakabitan ng aircon, ang lakas kumain ng kuryente. Ayan, tuluyan ang nasunog. So, napalitan na natin. Gagana na yan. Kahit may kasama siya sa linya, pwede yan. Hindi, hindi porke aircon, split type, S P O ng S P O, hindi.
Mahirap pala magpaliwanag ng mahusay habang may ginagawa o nagtatrabaho. So, hindi ko masyadong malinaw na naipaliwanag kung anong ginagawa ko. Ito ang problema, yung circuit breaker nasunog. Pakita ko sa inyo yung sunog mamaya. So, sa halip na isang breaker lang nakakabit sa line one, sa bus bar ng line one, tandem ito, dalawa. So, pwede itong kabitan ng dalawang branch circuit. Mag- Iba ito, one ten kasi ito. one twenty sa Amerika. Ito kasi sa atin, two thirty oh. Ayan oh, kalahati lang. Ito, nakakabit sa bus bar ng line one, line two. So, two thirty ang ibibigay sa atin na voltahe. Ayan yung nangyari sa circuit breaker. Nasunog kasi. Nangyari kasi, parehong may branch circuit ito, tsaka line to neutral eh. So, yung isang linya rito, eh, na existing, kinabitan ng hinardwire ng air conditioner. So, tuwing i-on yung aircon, nung unang dalawang buwan, wala naman nangyayari. Pero afterwards, yun, nagsimula na tuwing i-on yung aircon, nagpi-flicker yung lights sa tatlong kwarto. So, eto naging problema. Nang mapalitan, okay na. Ang gagawin ko, ipapaliwanag ko sa inyo yung paraan ko ng troubleshooting sa flickering lights o kaya kung walang ilaw. Ganito. I-divide ko muna ng inside premise o outside premise. So, hiwalay yun sa labas ng bahay. Ang boundary niya yung service equipment. Tapos, uunahin ko muna ang solvent dahil ilaw nasa loob ng bahay eh. Yung inside premise lahat muna ng problema ron. So, kung isang ilaw lang ang nagfi-flicker, di-divide ko rin siya sa isang ilaw o multiple lights ang nagfi-flicker. Kung multiple lights sa iba-ibang kwarto, iba ang approach ko dyan. Ang aking masasabi sa mga D I Y-er o kaya sa mga bago pa lang na nag-uumpisa mga electrician na basic troubleshooting tips ko ay ito. Tandaan ninyo na ang complete path involves a source, itong circuit breaker, path, ito yung dadaanan, yung conductor, tsaka yung ating device, at tsaka yung load, yung kukonsumo ng kuryente. So, Devices don't get hot. Loads get hot. Kailanman na ang kuryente dumaan sa isang bagay, magiinit ito, lalo kung mataas ang resistance. Yung ating conductor tsaka yung ating device, halos wala yung resistance. Kino-consider natin na walang resistance. Dadaan lang dyan ng kuryente, hindi yan mag-iinit dahil wala yung resistance. Yun ang assumption natin. So, bale, uh, ito, hindi dapat nag-iinit. Circuit breaker, hindi rin nag-iinit. At ang conductor, hindi nag-iinit. Load lang ang inaasahan natin na mag-iinit. Almost all issues o yung mga problema, doon lang siya mangyayari sa vicinity ng termination. Yung termination, yung pinagduduktungan ng ating device at ng ating conductor. So, ang termination ay nandun sa outlet o enclosure. Kasi itong ating mga conductor, malamang kung konkreto ang bahay, nakabaon ito sa loob ng semento. So, ang ating mga issue, mangyayari lang sa outlet box ng ilaw, sa outlet box ng switch, at saka sa enclosure ng ating circuit breaker. So, yan ang pinaka-basic na pwede kong sabihin sa troubleshooting. Kung single light lang ang nagfi-flicker o nawala, eh, ang una natin gagawin, look for signs of defect. Titingnan natin yung itsura ng device o ng ilaw, saka hawakan natin at galaw-galawin. Unahin natin muna yung ilaw. Meron tayong tatlong klase ng ilaw. Incandescent, C F L at saka L E D. Yung incandescent halos ban na yan. Hindi na ginagamit yan sa U S. Sa Pilipinas, hindi ko alam kung may nabibili pa rin. Ito yung incandescent to, yung alam natin. Ito, nagiinit ito. ninety-five percent ng kuryente nauubos lang para uminit. Yung five percent sa ilaw, kaya matakaw ito sa kuryente. Kaya ayaw na natin gamitin ito. Titingnan lang natin yung filament kung may putol. Tsaka kung medyo nayupi o hindi, hindi na maayos yung thread ng ating ka, i-, socket. Kasi baka hindi maisuksok ng husto ito, hindi umabot ito dun sa dila ng bukilya. Ngayon, yung atin namang mga C F L, Compact Fluorescent Light, eh, galit din ito sa init. Ayaw nito nang naiinitan dahil ito, binaklas ko yung isa.
Electronic component nakakabit sa bumbilya mismo. Oh, yan. E- electronic component ito. Galit ito sa init. Ayaw nito ng init, nagtatampo. So, masisira kagad. Pagka ito nakakulob, ba, nakarecess sa kisame, ganon. O kaya, um, kailangan to libre, maayos. So, dinadaanan ng hangin para nadidissipate yung init. Ganon din yung L E D lights. Ito, ito yung ganito lang ang inaalaw ngayon sa U S. Plastic ito. Hindi nasisira. Pag tinanggal natin ito, may mga square-square ito na ilaw. Actually, light emitting diodes yung mga yon. Electronic din ito. Galit din ito sa pain, mainit na environment. So, minsan, nakasulat, three thousand hours o kung ilang thousand hours. Pero nakaka isang taon pa lang sira na yun. Dahil kinabit natin kung saan mainit. So, hindi totoo na ganong katagal yung ilaw kung ilalagay natin sa mainit na environment. Kaya, masa kayo, yung nakalagay sa kahon na five thousand hours, pwede yan kung lagi libre ito, naka-expose sa hangin. Yan. Ganyan. Ganon din. Tingnan nyo rin kung may diferensya. Tingnan, hawakan. Pag ito hinawakan nyo, hindi ito mainit. Yun ang kagandahan. Ang eighty percent, ninety percent ng kuryente nagagamit sa ilaw. Ngayon, ang susunod ay yung bokilya. Tingnan nyo lang kasi may dila ito sa dulo. Minsan, yung dila niyan, eh, nababaon. So, hindi na umaabot yung dulo ng bumbilya dun sa dila. Kaya nagiging problema. Pwede naman i-off nyo muna yung switch. Tiyakin nyo munang walang kuryente. At saka nyo itulak ng screwdriver yung dila palabas. Yun. Ma- maaring umayos na yung bokilya. O kaya, tingnan nyo rin kung may crack. Dahil, o kaya, bingkong itong socket din. Dahil pag bingkong, di, hindi nyo rin, ayaw din pumasok hanggang sa loob yung ilaw. Saka, kung may crack, eh, labas nyo muna. Tingnan niyo kung gumagalaw yung mga connection, yung mga terminal, yung termination, kung maluwag ba yung pagkakakabit ng conductor. So, pwede rin yan ang gawin nating check-up ng ating bokilya.
Yun namang ating switch. Galaw-galawin nyo yung toggle. Yan, no? So, pakiramdaman nyo kung normal o merong abnormal. Minsan, mahirap. Minsan naman, napaka, ano, napaka loose na, yung napakadali. Eh, kailangan palitan ng mura lang naman yan eh. Tapos, malamang, kung maayos naman ang pakiramdam, tsaka walang marka ng parang sunog, eh, kailangan yung ilabas. Tingnan ninyo yung koneksyon sa mga terminal kung maayos ba, naka, nakadikit properly. At kung wala pa rin dyan, madalas yung ating mga ilaw, junction box natin dyan doon sa kisame, yun ang mahirap. Eh, single light, wala naman dito. Baka aakyatin pa natin yung junction box para tingnan kung nandoon yung problema sa pag-termination, sa pagkakakabit. Baka may loose connection dun sa itaas. So, yun. Kasi, madalas, ang ginagamit natin, tape. Eh, ito maganda oh, yung wire nut. Talagang kabit na kabit. Nakakita na rin kasi ako. May ilan na akong uh, inayos na dun sa junction box sa factory. Hindi naman sa kisame, sa factory. Eh, sunog na yung mga conductor. Mabuti, ganito ang ginamit. Sunog na rin yung plastic nito, pero magkakadikit pa rin sila. Maganda dahil may bakal ito sa dulo eh. Eh kung tape lang ito, baka maghiwa-hiwalay yung mga wires. Dumikit na dun sa isang, sa line two, kung line one yun, eh, mag, magkakaroon tayo ng short circuit. So, yan, junction box pa rin pwede maging problema. Hindi ko na naisama rito yung circuit breaker. Huli na lang yun. Kasi kung circuit breaker, systemic sa ating buong branch circuit eh. Dapat lahat ng ilaw tsaka lahat ng ating receptacle outlet magkakaproblema kung ang problema eh nasa nasa circuit breaker ng ating branch circuit. Ngayon, kung maraming ilaw yung sabay-sabay nag-flicker, multiple lights, ang una kong pinupuntahan eh yung service equipment na. Circuit breaker ang una kong tinitingnan. Dahil kadalasan, pagka ganyang uh, multiple flickering lights o nawawala sa maraming kwarto, halos wala yatang palya. Circuit breaker o kaya loose connection sa bus bar ang aking nagiging nakikitang solusyon. So, tinitingnan ko muna yung service equipment, yung circuit breaker, at madalas yung circuit breaker mismo Sunog. Yung iba, naka-fuse na dun mismo sa bus bar. Mabuti, hindi nagko-cause ng sunog. Kaya ako, bias ako sa lumang style, yung katulad nun sa U S. Yung mga bakal na enclosure. Kasi yung mga British style, yung mga Australian style, yung consumer unit, plastic, P V C, eh, tapos yung parang hindi solid yung mga breaker. Eh, paano kung ganun na ako, ang dami kong experience sa circuit breaker na sunog, nagpi-fuse dun sa, sa bus bar. Eh, kung puro plastic yun, di, naku, delikado, hindi ko alam kung paano mangyayari niyan. So, madalas, loose connection sa kung merong line to ground, yung grounding, uh, grounded bus bar, nandun. Merong hindi na isama kasi magkakasama yung mga grounded wire doon. Tapos eh, yung uh, grounded service conductor, nakadikit siya doon sa, yun ang kumakarga nun, lahat nung uh, pabalik na kuryente sa transformer. Eh, chinecheck ko isa-isa yon. Marami akong nakikita dyan na loose connection. Kasi nga, humihinga talaga yung mga connection eh. Yung ating mga conductor, lumuluwag din yan. Kaya, kung titingnan nyo sa Annex I ng National, ng National Electrical Code ng Amerika, pwede naman eh, hingin nyo lang kay Google. Google, give me the uh, table of torque values of Annex I. Makikita ninyo, merong torque values yung mga koneksyon ng conductor sa mga lugs o dun sa sa ganito, dun sa pinagkakabitan. To, um, madalas, depende, ito, ang taba ng mga slots nung nung pagsusuksukan ng screwdriver, one point two millimeters, uh, twenty pounds per square inch ito. So merong ang masisinop na electrician sa Amerika, may dala-dala yung mga screw, torque screwdriver o kaya yung ratchet, yung ratcheting wrench na may pang, pang, pang torque. Tumitigil yung pag mag nag-set mo sa twenty pounds per square inch, twenty pounds per inch, pak, pagka umabot doon, yun, nakaset na. Maayos na maayos ang pagkakasikip ng koneksyon ng conductor. Saka pati, hindi natin ginagawa yung dalawang conductor sa isang butas. Naku, ang pag naghuminga ng huminga yung Sa init lamig, eh, ma-compromise yung koneksyon. Madaling mag-iinit. Maraming panggagalingan ang pag, pag-init nito. At saka, kanina nga ito, pinakita ko sa inyo, thirty-seven years bago bumigay. So, wala na, hindi nyo malalaman kung nakadisgrasya tayo o hindi. Kaya, yan, loose connection sa neutral bus bar, pwede rin yung mga connection doon sa pagkakadikit ng uh, mga conductor sa lug ng ating mga circuit breaker. Kaya yung pagkakadikit niya, pagkakakapit niya doon sa mga bus bar ng ating line one at line two. Yun. So, doon natin check-checkin. Pag wala tayong makita doon, pupunta tayo sa junction box. Ito na, aakyat na naman tayo sa kisame. So, titingnan natin kung nandoon yung problema, kung may junction box. At kung wala naman na junction box, ang mangyayari, eh wala tayong makita dito sa ating service equipment. Ayan, iisa-isahin na natin ngayon itong mga naka-parallel na device at saka load sa ating branch circuit. Titingnan natin yung bawat outlet. Hahawakan natin kung meron dyang mainit. O kaya titingnan natin kung meron mga signs na compromise ito. Halimbawa, parang may nakikita tayong sunog, lalo dito sa mga outlet. So, yan. Ito, yung connection niya, ito yung naka lagay dun sa junction box, dun sa itaas ng kisame. Ito, magkakadikit sila ron. So, yan. Pero, madalas, nandito eh, sa ano eh. Masasabi ko, siguro ninety-five percent nasa service equipment ang magiging trouble niyan kapag ka multiple free flickering lights. Tapos, consider din natin kung talagang nag-iisip tayo mabuti, wala tayong makitang problema, ilang taon na yung bahay. Katulad nung sa umpisa, eh nineteen eighty-eight pa yung bahay. Ang gagawin namin kasi, babalik kami ron, papalitan ko lahat ng breaker para maayos uli. Dahil maganda pa naman yung, ano yung bakal yung bus bar nun eh. Wala, hindi pa naman, hindi naman nasira, eh. Hindi naman nag-fuse. Yung ito lang ang nasira. Pero maayos pa yung bus bar nun. So, kung ilang taon na yung bahay, tsaka saan dumaan yung conductor. Sa kisame kasi, lalo ngayon, palaging mainit, tumataas yung resistance ng conductor kapag ka naipit siya sa kisame na biglang, halimbawa, nagpo forty degrees na tayo, eh, baka sa kisame, sixty degrees na o sixty-five. Eh, sixty, yung limit ng conductor natin na T W. So, malamang baka may epekto rin. At kung sa underground naman, sa ilalim ng lupa dumaan, madalas na rin yung baha. Baka napasok ng tubig yung ating conductor. Dahan-dahang na, na-compromise din yung ano nito, yung insulation. Lalo kung T H H N, T H H N ang ginamit natin, nilagay natin underground. Hindi kasi siya pwede sa wet, wet environment. So, yan ang pwede kong sabihin na tip ng troubleshooting kung nasa indoor premises. Pag outdoor premise, yung ating service equipment, yung service conductor palabas na hanggang dun sa service uh, drop, service point, hanggang sa transformer, eh, ang mangyayari, hanggang dun sa service drop, titingnan natin yan dahil sagot pa rin ng, ng electrician yan eh. So, nung nineteen seventies, nag, nagmahal ang copper conductor. Maraming gumamit ng service equipment, ng service conductor na aluminum. Naku, mas madaling mag-corrode sa atmosphere ang aluminum conductor. Nagkakaroon niya ng residue do sa terminal na pinagkakabitan. Magiging sanhi yan ng mas mataas na resistance kung yung pinagkakabitan na lug, eh medyo yung aluminum hindi nagkaroon na ng mga corrosion dun sa mismong service equipment, dun sa pinagkakabitan na lug sa bus bar ng service equipment, o kaya nandun mismo siya sa meter enclosure, yung nakakabit dun yung ating mga service conductor na aluminum, check-checkin din dapat natin yon kung maayos at walang corrosion o walang kalog, walang loose connection. At ang pinaka masama na hindi itatawag na natin sa utility company pag yung connection dun sa transformer ang may problema. Nangyari na yan sa akin. Iyon ang pinakamahirap na, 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 na gawa ko. Dahil halo-halo yung problema eh. Pag sinaksak yung aircon, nagfi-flickering lights, saka naapektuhan yung T V, nakalimang balik ako. Tapos eh, nakikita ko may mga maluwag na receptacle outlet, palit nito, palit nun. Tapos eh, susunod, lumindol.
Makaraan ng ilang buwan, sabi sa akin, nawawala na yung kuryente. Eh, bumalik na yung kuryente. Sabi ko, eh bumalik na yung kuryente, paano ko mache-check yan? Pag nawala uli yung kuryente, tawagin mo ako. Yun, tinawagan ako, hating gabi. Pagpunta ko, walang kuryente. Chinek ko yung breaker, tiningnan ko yung dumadaan na kuryente sa bus bar ng line one, saka tiningnan ko sa ground, one hundred twenty volts. Yung sa kabila, zero volts. So, <laughs> ang may diferensya, yung pasok ng kuryente galing sa transformer. So, in-advise ko yung homeowner na tawagan yung utility company at baguhin yung linya sa kanya. O, dahil napansin ko, meron ding puno eh. So, ayan ang aking maiseshare na experience. Ang nangyari dun sa pinalitan kong circuit breaker na sira na, eh, dun sa isang outlet na one twenty, nagkabit ng air conditioner na one twenty ang system voltage na twelve thousand B T U. Hinardwire kasama rito sa outlet, sa branch circuit. Kaya ang mga ito nag-flicker dahil luma na rin. So after two months, siguro kaya init kaya init, eh bumilis. Bumilis ng bumilis ang pagkasira. So, ayan. Ngayon, hindi naman lahat ng paraan na sabi ko o ng is ng pwedeng gawin nating solusyon. Gusto kong malaman sa inyo yung mga iba nating electrician na eksperto na rin. Baka may maidadagdag kayo na hindi ko naisama. Eh, mahigit naman isang libong paraan eh. Ito lang yung naisip ko na kaag- kaagad-agad. Okay? So, mag-comment kayo kung may maidadagdag kayong paraan. Maraming salamat sa inyong panonood. Mag-subscribe din kayo sa aking channel. Thank you.